sabi tulingan ako, kisikisi yun oh, yun Yolo! magkakabalik yan yan oh yung rims, yung rims yun ah tutol bang? wih wih nakabitaw may huli silang mga tulingan na lalaki oh lalaki tulingan lalaki ari ari ah oh, oh, oh Pano, panurin natin oh oh alam mo, alam mo, alam mo Oh, grabe ka kisi-kisi pa. Ayun, dami na huli oh. Tangigi. Ah, ano? kung la, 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 la. Grabe oh, kisi na oh. Ayun pa oh, tunahan. Oh, kadugo-dugo ay. Mangsin. Wala na, wala na. Aroy, nawala na yung kain. Takik, takik. Enak, kendali lagi ansi lah. Oh, lelaki yang salah, lelaki yang mau ngatur lingan. Cepok, cepok, main oli cepok. Oh hi, ngawak. Jangan tinggal main oli, oi, Dari Ini komanya?

jauh kirimkan, kita, kita, kita,

Pumunta doon sa pinakailalim ng ano, pinakok niya. Ayun o. Ito. Alam ko dito sa ano. Puro dugo. Ayun o. No? dugo. Okay, tatakasang. <laughs> Yan, yung kapitan natin. Uun. Amun, tama mo. Tumama. Tuma. Tumama. Tumama. Da, Tumama. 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 Tumama.

Ken, kau Yo yo, ini ini. Kenya silang Arya. Kop, Nah, kau bang. Kanya kanya Arya sudah. Magan naccak apa teh nih generator? Nggak wala nayong kain yang tuli kan? Sagbitan lang. Dito tayo sa harap ng Marili. Oh, ayan, oh. Okay, thank you sa short video natin. Hanggang dito lang. Eh, plano namin magdaros na kami mag magkuha ng huli ng galunggong eh konti lang dahil maraming bulabog yung mga, mga tulingan na malalaki. kita ulit sa aryahan.